Ay mga sipag, magandang gabi po sa ating lahat. Sa mga kapwa ko content creator dito na wala na pong maisip na may content, sa mga nagtatanong sa akin dito na Kuya Chris, wala na po ako may content. So dito mga sipag, meron po ako share sa inyo dito para magkaroon kayo ng idea at mas mapapadali po kayo makagawa ng content video dito sa inyong Facebook Reels po. Masipag, malaking tulong po itong platform na ito mga sipag. So walang iba mga kasipag, you know, na i-share ko po sa inyong platform na ito na para magkaroon tayo ng mga content video na hindi tayo mahirapan makapag-upload ng video dito sa ating Facebook Reels para makagain tayo ng followers, makagain tayo ng minute of view kung hindi pa po tayo monetize po masipag. At ang kinagandahan pa sa platform na ito mga kasipag, you know, ay talagang mga viral at trending pa at lalo pa tayong gaganda at <laughs> gagwapo dito po mga kasipag, you know. Hindi na po tayo mahirapan na magkaroon pa po ng mga pag-iisipan pa nating content ay mga kasipag, you know. So bago ko isasuggest sa inyo yung content na ito, i-recommend sa inyo mga sipag, meron din po ako sa inyo, ipaalala din po para mas lalo nyo pong maintindihan, no? So maganda itong platform na ito mga sipag, makakuha tayo dito ng views, makakaaliw tayo dito. Yan mga sipag, you know, talagang masasaya po at magiging consistent pa rin po ang ating pag-upload ng video ng madali po mga sipag at active pa rin po tayo, no? So mananatili pa rin po yung supporters at viewers natin dahil mas maganda na consistent pa rin tayo sa pag-upload ng video at active pa rin tayo sa ating Facebook account. So ano ba yung platform na ito mga sipag, you know? <laughs> Alam niyo na ito mga sipag, pero recommended ko pa rin ito sa inyo mga sipag. Baka sabihin nyo na pong bawal, ito po yung TikTok. Bakit nga ba TikTok, Kuya Chris? So dapat ito malaman nyo mga sipag. Sa TikTok po mga sipag, you know, mas madali po tayo doon makakuha ng content. Meron na pong dubbing doon, sayaw, left voice, left sing po mga kasipag, you know, background music. Meron din po mga kasipag, you know. O yan, baka meron na pong nagtanong, Kuya Chris, baka, bakit po TikTok yung na-suggest o na-recommend nyo na makakuha kami ng content doon? So bakit nga ba mga kasipag? Kung nakikita nyo po yung mga content ko, ay galing po yan sa TikTok, no? Kagaya na rin po ng karamihan ng iba, ayan, mga left voice, left sing. So hindi ko po yan original video, ayan, yung mga nakakatuwa, yung filter, yung face reveal. Ayan mga kasipag, kung nakikita nyo po yung sa akin, yan po talaga ay galing sa mga TikTok. Ayan. So bakit nga ba? Kasi sa TikTok mga kasipag nakakaaliw, no? Hindi na po tayo mahirapan gumawa po ng content pa, no? Kung wala natin maisip na, na may content na gumawa ng video sa pag-edit. So dito sa TikTok, automatic na po mga kasipag, you know, meron ng dubbing, uh, background music, and then meron pa yung mga left voice, left sing. Uh, nakakatuwa, no, na talagang uh, makakagawa tayo dito ng mga content video na hindi po natin pinaghirapan at mas lalo pa tayong gaganda kasi nga meron naman po ditong editing, you know, meron pa pong mga pang uh, voice over na ibang voice, mga sipag na lagi ding viral dito sa TikTok o saan mang platform yung voice boses na yon. So viral po yun at meron po tayong filter dito, gaganda at gagwapo at iba pa po mga sipag. Pero bago nyo po yan gagamitin mga sipag, magbibigay pa rin po ako sa inyo dito ng paalala. So dito mga sipag, you know, Baka maraming mga question dito, bakit TikTok, Kuya Chris? Sa TikTok, madali tayo makakuha dito ng content video para makapag-upload, para consistent tayo at active pa rin tayo sa ating Facebook account at manatili pa rin yung mga supporters at viewers natin dahil active pa rin tayo. Iba pa rin po yung hindi na tayo active o hindi na tayo consistent. Mawawala na po yung mga viewers, supporters, friends natin sa panonood nila. Mga kasipag, ganito po. Sa TikTok nga lang po mga kasipag, you know, hindi po lahat dyan ay wala pong violation pagdating kay Facebook po mga kasipag. You know. Meron mga music dyan na nadedetect pa rin na merong copyright po, may claim pa rin po sa may-ari. At meron pa rin po yung mga voice over, yung mga left voice, left sing, meron pa rin naman po yung sound effects, meron pa rin naman po. Pero mga kasipag, make sure na lang natin, 'di ba? Mas maganda lang talaga dito ay original video na natin kasi na, tayo na po yung actual doon. Pero hindi po lahat ng mga left voice, left sing, yung mga kanta o dubbing po mga kasipag ay meron pong copyright, may claim, hindi po mga kasipag yun. At kung nagkaroon man tayo dito ng violation sa ating mga content video na galing sa TikTok po mga kasipag, you know, karamihan lang naman po nito mga kasipag ay itong mga uh, copyright claim po mga kasipag na background music po or kahit doon sa dubbing or voice over na may-ari po ng voice na iyon o sa sound effects na may claim. Pero bihira lang po iyon mga kasipag. Karamihan talaga dito sa background music na i-mute po yan o hindi po natin pagkakitaan kung tayo po ay monetize po masipag. Hindi po tayo dito magkakaroon ng mga kagaya ng iba na ma-demonetize na galing sa TikTok. Eh hindi naman po yan talagang porn <laughs> mga kasipag o yung mga kabastusan, mura, pagbabanta po masipag at iba pa po masipag, you know? Kasi tayo naman po mismo sa original video ay tayo po yun masipag. Kung magkaroon na ito ng claim na unoriginal content, mga kasipag, pwede po tayo mag-appeal po. Kung nabigyan tayo ng unoriginal content, pwede natin sabihin doon, mag-concern na ako po yun doon sa video. At kung meron man doon mga claim mga kasipag na copyright, yun po yung mga sa background music po mga kasipag or dubbing na may mga owner, may-ari na nag-claim po mga kasipag. Meron pong pangyayaring shared revenue or hindi po natin pagkakitaan kung tayo po ay monetize. Ganun lang po mga kasipag, hindi naman po tayo ma-demonetize. I recommend nyo talaga sa inyo po itong TikTok para mapatuloy po natin yung pag-upload ng video, maging consistent pa rin po tayo at masasanay pa rin po tayo. Pag once na nasimulan po tayo, hindi na po nakapag-upload, tatamarin na po tayo mga kasipag, hindi na po tayo halos lalo makilala ang ating Facebook account o ating brand name at baka sakaling mawawala na po tayong desire, no, na pwede natin pagkakitaan itong Facebook page o Facebook account, itong social media. Napakarami po mga kasipag, Instagram, ang dami po. Ang ganda po ito talaga itong uh, platform o itong uh, industry na social media industry. Recommended ko po talaga sa inyo kasi ang daming platform na pwede po pagkakitaan po mga kasipag.
Baka sakaling dito na po tayo ma-discover po mga kasipag. Kaya patuloy lang po tayo mga kasipag. Sa una, mahirap talaga, sanayan lang po talaga dito kagaya ko po mga kasipag. Yan. Baka dito na po lalabas yung hindi nyo po nagagawa dahil meron kayong mga potential dati. Baka dito na po madidiscover iyan na yung mga talento nyo, skills, pagiging profession nyo. Yan mga kasipag, yan, pwede nyo po yan i-share po dito mga kasipag. Yan, no? Ang dami na pong kumikita at nakilala at sumikat po dito mga kasipag. Patuloy lang mga kasipag. So ayan, sa TikTok, ang dami po. Recommended ko po yan sa inyo. Huwag lang po yung hubad-hubad ha. Huwag lang po yung magmura. Huwag lang po yung ganun mga kasipag. Ang mahalaga dito, nakagawa po tayo ng content video, consistent tayo at hindi na po tayo nahirapan dahil po sa mga uh, napapadali tayo dito sa TikTok kaysa mag-isip-isip pa tayo ng katuwaan. Alam po natin yan mga kasipag na karamihan po ng mga content creator ay galing po yun sa TikTok, yung katuwaan, yung background music at lagi nagva-viral ngayon at kumikita pa po sila. Galing po yun sa TikTok nyo iba. Pero yung iba naman, meron naman pong claim, may violation. Ang pinakamalaga dito, hindi tayo nakalabag sa community standard, yung mga mura, yung mga comments na kabastusan, pagnanasa, harassment, yung mga ganun mga sipag, you know, or yung pagbabanta, iwasan po natin yan. Yun po yung talagang labag na dedetect agad at community standard. Possible na ma-demonetize ka pa mga kasipag or restricted talaga sa earnings o sa ads o sa stars at iba pa po mga kasipag. So recommended ko po yan sa inyo yung TikTok sa ngayon po masipag. Kasi bakit nga ba? Kasi wala na pong maisip yung iba po na may content po mga kasipag, you know. So sa TikTok po <laughs> mga kasipag, kahit ako, baka sakaling ikaw rin po mga kasipag ay sisikat ka po sa pamagitan ng TikTok o hindi sa TikTok ay baka sa Facebook na mga kasipag, you know. So yan lang mga kasipag, sana po maliwanag sa atin. Okay lang naman po na galing sa TikTok po mga kasipag, ang dami pong gumamit niyan. At ang dami pong nakakatuwa at nakakaaliw doon ng mga dubbing, music, background music, or yung mga left voice, yan mga kasipag, yan, no? So voice over, ang dami po doon mga kasipag. Para lang po makagawa tayo ng content at consistent pa rin po tayo sa pag-upload ng video, active pa rin yung account natin para hindi pa rin po magwawala yung mga Uh, mga viewers natin at supporters po mga kasipag. At balay nyo, masasanay na kayo sa talagang nakakatawa na content doon, no? So baka sisikat na kayo, doon na nyo po ilalabas yung kawalanghiyaan <laughs> nyo, no? Di ba mga kasipag, you know? Lakas ng loob, katuwaan na lang. Ganun po karamihan ng iba na sumisikat po. TikTok talaga, ang laki ng tulong sa platform kahit saan man. So yun lang mga kasipag, pero meron pa rin po yung mga violation. Yung iba, hindi naman po lahat, no? So fifty fifty po yan mga kasipag, you know? So yan lang po masipag, sana po meron kayong intindihan at natutunan sa content video to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video masipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na CrisTv po masipag, you know? Pasubscribe naman po masipag, pindutin na rin po ang notification button para masid sa bagong video sa upload. At kung meron kasi sa katanungan magsipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan sasagutin kayo at magagawan po natin ang content video yan hanggang sa makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga sipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.